Madam Rosmar, since nakabalik ka dito at nakakain ka sa Diwata Pares Overload, ano pong masasabi mo?
Ano, hindi siya masarap.
Madam Rosmar, since nakabalik ka dito at nakakain ka sa Diwata Pares Overload, ano pong masasabi mo?
Ano, hindi siya masarap. Sobrang sarap! <laughs> Ang dami ko nakain. Pangatlong soft drinks ko na ito nakakaloka. Tapos yung ano, ubos ko din, yung kanin.
Chicken, no? Kanin.
Grabe, lugi ka sa akin sa condiments na parang may lagay ko.
Okay lang, marami naman yan.
Nakatatlong soft drinks. <laughs> And one hundred pesos lang guys.
Grabe, nasira yung diet.
May soft drinks ka na, only rice, only sabaw. At ang dami ng karne, kaya go. Magkakaroon na rin siya ng branch sa Quezon City, kaya punta kayo.
Kung sakasakali po ba invite kayo ni ah, Diwata doon?
Siyempre naman, kasi in-invite ko rin siya, ninang siya ni, na, ni, Tal, ni Talia sa binyag.
Wow!
<laughs>
Wow, grabe.
Yun. Ma'am, mukhang ah, mauubos mo na yung Chicken Joy ni Diwata.
Oo, sarap kasi, tapos may ketchup pa.
Ah. Ayun.
Uy, bati tayo. Yung kanin ko overload. Away kanina?
Paubos na rin. Tsaka nakita ko kanina si ma'am nagkakamay ah, sa chicken.
Nasira na yung diet ko.
Na, ganun pala, napakasimple lang pala ng buhay ni ma'am. Kasi na, nababasa kasi namin sa social media, ma'am. Kasi, di ba, kahit papano, talagang milyonaryo, ah, milyonarya. Pero, ayan oh, kita nyo naman, napakasimple.
Sinasabi nila na mayabang daw.
Oo. Pero sa, to, sa likod pala nun, hindi naman pala totoo.
Tsaka na, napaka down to earth.
Oo.
Kaya nga naniniwala talaga na Rosmar lang talaga malakas.
Oo. Madam Rosmar lang, malakas.
Hindi, okay lang talaga sa akin na may nagbibideo kasi syempre kumikita din kayo dyan.
Maraming maraming salamat po talaga, ma'am. Appreciate.
Sabi nga sa akin, kaya ako lang daw, ano, kasi for the vlog, parang kumita daw ako. Yung ang, yung ang pera ko sa Manalamin, yung music video, kung hanggang hindi ko pa na-claim.
Mm.
Oh, nabasa ko nga sa post mo.
<laughs> Na-expired na ata yun. Hindi ko kasi alam paano din.
Correct. Hayaan mo sila, ma'am. Tawanin mo lang sila.
Pero nga isa,
Andito lang kami yung mga sumusuporta sa yung totoong tao.
Rosmar lang, malakas.
Malakas!
Kasi meron namang walang followers pero ang daming views, nakakatawa kasi kumikita sila.
Rosmar lang talaga. Oo.
Ganun po sa inyo.
Pati mga staff ko, tinuturuan ko din kung paano mag-video.
Mm. Kaya nga, ma'am, na nanonood ako kay Yaya.
Nanggagatas, nanggagatas daw sila.
Para ano, nanggagatas daw kasi
Nanggagatas daw.
Oo.
kayo. Ano ba yung gatas?
Bagong upload.
Ah, meron kaming upload
Kasi na,
Bagong upload ni Diwata
eh.
ba- may bago kaming upload.
ngayon.
<laughs>
Asan na si Alvin Cutie? <laughs>
Oh, yung Nasaan na yun, pre?
Ito yung sobrang manggagatas.
Ha?
Ito na, lumaki. Ito na, ito na, lumaki na eh.
Number one daw eh.
Ba
Si
Number one.
ba batang Alaska to eh.
Alvin Cutie, lumaki na. Lumaki na si Alvin Cutie.
Bash na bash ka, no?
Oo nga. Pero hinayaan ko na lang.
Kaya mo lalo kang sisikat, lalo kang magte-trend. Dead mama lang sila.
Ayan, tama. Salamat sa advice, ma'am. Ha.
Basta may basher, may pera.
Ma'am,
Ay, tama sir, thank you.
More bashers, more pera.
ma'am, yung ginawa niyo po, ano, ang dami rin nagbabash sa inyo.
Oo, eh, dead ma lang naman. Kasi sinasabi nila na, ba't daw si Diwata yung tinutulungan ko ay
Opo, si
Mm.
madami nang natulong or may pera na may business.
Diwata.
Mm.
Ang dami ko na kaya natulungan, di ba pinost ko kagabi?
Mm.
Minsan pag wala kang post,
Kasi meron.
Tubig muna sila, magtubig.
sasabihin hindi ka natulong. Pag nag-post ka naman, ba't pinapost? Hindi ko maintindihan sa loob.
Oo.
Kaya, bilib ako kay Madam Rosmar kasi yung mga basher niya na nagko-comment sa TikTok.
Binabasa niya pa eh. Tapos yung yung reply niya, hindi pang babash eh.
Inaasar ko lang. <laughs>
Kumbaga parang motivation sa kanila. <laughs> Ang galing niya eh.
Totoo. Hmm.
Kasi hindi ako nang babash kasi hindi ko sila nilalait o ano, parang ano lang ba, binabalik ko lang sa kanila yung sinabi ko.
True. Ha? Wag na. Papasa mo lang sa akin mga bili mo.
At least may taguan ka na rin.
Correct. Ang ganda nga. Ayan na yung overload natin. Ba't naman apaw na apaw? Paano yung sabaw?
Ito yung, sabi mo may upuan ka na, nasa upuan mo?
Sarado, sarado, sarado.
Iyan, upuan mo?
Mm-mm, ito may mga, ito yung mga nag-vlog.
No, yung pang office talaga.
So ayan, kakain po sila ni Ma'am Rosmar.
Kaya nga ito, ipo-forward ko to pag ano na, para syala na siya.
Siyempre kasama yung pamilya, yung asawa, anak.
Pero meron, meron ka ng pang office na
Ayan yung uh, chicken at saka yung overload.
Wala. Ito lang, ito ang binili ko kahapon, tapos yung kama. Ito lang.
Ah, sige.
Pero ano, di ba?
Di may, may ano ka na yung maganda, yung upuan na pang yung itim yung mga ganun.
Oo nga eh. Yes. Para magkakaroon ako syala.
Ganyan ba? Ganyan talaga.
Sobrang dami naman kasi ang nilagay nyo. Dapat yung normal lang na serve. Titikman lang naman nila yan. Hindi naman nila mauubos yan eh.
Sabaw, wala na lang.
Sabaw sa kutsara at saka plato kanin.
Nagutom.